Information gathered galing sa kay Engineer Rossini Aligada, ay isa yung supervising engineer dito eh.
Mm.
Sabi niya mga twenty eighteen daw nagsimula ito yung Esplanade.
Mm. Mm. Yung flood control?
Kung kailan man natapos, ang flood control ay mga twenty twenty-three yata yan eh, sabi niya.
Yung Oo.
Pero ano yan, revetment lang yan, hindi yan retaining wall. Kaya wala mga kabilya yan.
So, walang wall. Mm, ay walang kabilya.
Hmm.
Tapos, um, ilan po ay um, ang project cost?
Hindi rin nasabi sa amin yung project cost. Wala silang dalang dokumento to, to, uh, to show us na may yung amount ng proyekto.
Mm.
Pati na rin yun sana kung yung approved na bidded amount in relation to the approved budget of contract.
Mm.
Saka namin, yun ang nais din namin malaman.
Mm.
Kasi ano natin yan, uh, tutumbukin natin yung issue ng integrity ng bidding procedure. Kung talagang may genuine competitive bidding ang procurement process.
Mm. Opo.
So makikita natin kung sino yung nag-bid, kung gaano kalaki ang diferensya ng mga bidded amount, at sino na yung na-approve na bid, at saka ang contractor.
Mm. Oo.
Kasi pag may pare-parehong contractor, parang nakikita mo na may mga favored contractor eh. It raises a suspicion.
Mm. Mm.
Diba? Tsaka kung from the approved budget of contract, yung approved na bidded amount ay maliit, for example, example lang, kung one million, eh, ang o one hundred million, for example, eh, ang approved na bidded amount ay ninety-nine million, eh, one million lang ang diferensya. Tulad ng ibang project dito na na-inspect na namin, one million lang ang difference.
Yes.
Pero nauubos pa rin dahil may variation order.
Walang savings.
So sa variation order, ubos din yung naiwan sa bidding.
Mm.
So walang savings ang gobyerno.
Mm.
Parang hindi ka paniwala yon. Kasi naalala ko sa tempo ng panahon ni Congressman Gunson, eh, maraming malalaking savings sa mga proyektong dinadala niya rito sa Bacolod.
Questionable 'yun. Naiwan. Mm. So sir, ah, kaano po ka ano itong Esplanade, yung length na-explain po ba yung description?
Hindi rin nila nadala yung mga dokumento that would somehow show to us yung length.
Hmm, hindi. Bakit daw?
Pero sabi nila, magre-request lang daw kami. Magre-request naman kami talaga. Yung mga bisita namin, hindi naman ibig sabihin na tapos na yun eh.
Ah. Mm. Mm.
Babalikan pa rin namin ito and then titingnan namin yung mga dokumento. Magkukonfer kami sa mga technical men ng C three, mga engineers, surveyors, and so forth and so on.
Hmm.
Saka kami gagawa ng report.
Oo, pero as a pag, ah Mm.
At recommendation, report namin, may recommendation din yan.
Okey. Pag, ah, inspect naton ah, natin, ah, kai maano na po, hindi na po maganda yung Esplanade.
Ayun, tingnan mo talaga, physically, pangit na pangit na talaga.
Oo.
Saka mabaho pa ang dumi.
Mm.
So, hindi siya nakaka, Ano, <laughs> kung mamamangha ka, mamamangha ka sa kapangitan, saka ang amoy, saka wala na, hindi na malinis, madumi na.
Oo. Oo. Hindi nga ghost project pero hindi <laughs> naman po.
Parang ghostly, <laughs> ghostly esplanade na ito ngayon.
<laughs> Parang oo. <laughs> Oo.
Isa sa mga siguro na mauunang rekomendasyon natin ay for the city to clean this up, improve this, saka i-rehabilitate dito yung mga nasira ng mga light.
Mm. Parang sayang. Oo.
Kaya lang, pera na naman yan.
Oo, sayang na naman.
Proyekto na naman yan.
Oo.
So, <laughs> baka masayang na naman.
<laughs> Baka masayang na naman. Uh, walang ghost project pero sayang na lang.
Alam mo naman, every project daw may ano, eh, kung si Bryce uh, Hernandez pa, bawat proyekto daw may bigayan.
Oo.
<laughs> Sa buong bansa daw, sabi niya, hindi ko natin alam dahil hindi naman tayo nag gumawa ng empirical research to that effect.
Mm.
Pero posibleng nangyayari yon.
Oo. Last, lastly po, anong next step natin after na ma-check natin yung Esplanade?
Eh, mag-uupo uupo na naman kami ulit, then mag-uh, uh, consider kami kung ano yung mga puntos na pwede namin i-include sa aming reporting. At saka yung sa listahan ng mga projects namin, titingnan namin kung saan naman yung mga next priority inspection.
Mm.